Dalawang lalaking misteryoso ang lumitaw sa Jerusalem na may kapangyarihang magbago ng tubig sa dugo. Sino sila at bakit ngayon lang sila nagpakita sa mundo? Ang imposibleng nangyayari sa harap ng milyon-milyong mata ay nagpapatunay na ang mga propesya sa Apocalipsis 11 ay literal na natutupad. Ang dalawang saksi na matagal nang hinihintay ng sangkatauhan ay narito na, at ang kanilang misyon ay magbabago sa takbo ng kasaysayan. Nakasuot sila ng simpleng damit na supot, tulad ng mga sinaunang propeta na nagbabala ng mga darating na kaparusahan. Ang kanilang mga mata ay may apoy na hindi mapakali at ang kanilang mga salita ay may kapangyarihang yumugyog sa mga pundamento ng pananampalataya. Hindi sila ordinaryong mga tao, ang kanilang presensya ay nagdudulot ng pagkakagulo sa buong mundo. Mga eksperto sa Biblia ay nagtaka sa kanilang kaalaman sa mga sinaunang wika na hindi na ginagamit ngayon. Ang kanilang unang milagro ay naging usap-usapan sa lahat ng social media platform sa mundo. Isang maliit na baso ng tubig sa harap ng daan-daang saksi ay naging dugo sa loob lamang ng ilang segundo. Walang trick, walang teknolohiya, purong kapangyarihan ng Diyos na dumadaloy sa kanilang mga kamay. Ang mga scientist ay walang maipaliwanag, ang mga skeptic ay natahimik, at ang mga mananampalataya ay nagsimulang manginig. Ang Jerusalem ay naging sentro ng pansin ng buong mundo dahil sa dalawang lalaking ito. Mga news reporter mula sa iba't ibang bansa ay nagsilaglagan doon para ma-document ang lahat ng nangyayari. Mga kamera ay nakatutok sa kanila 24/7, ngunit hindi sila natatakot o nababahala sa atensyon. Sa halip, ginagamit nila ang pagkakataong ito para ipahayag ang mensahe ng Diyos sa lahat ng bansa. Ngunit ang pinakanakakatakot sa lahat ay ang kanilang prophetic countdown, 1,160 araw na magbabago sa lahat. Bawat araw na lumilipas ay isang hakbang pa tungo sa katapusan ng mundo tulad ng kilala natin. Ang kanilang presensya ay senyales na ang huling kabanata ng kasaysayan ng sangkatauhan ay nagsimula na at walang sino mang makakapigil sa darating na mga pangyayari. Ang kasaysayan ng propesya tungkol sa dalawang saksi ay nagsimula sa mga aklat ni Daniel at Ezekiel, ngunit naging mas malinaw sa Revelation 11. Ang mga teolohista ay nagdebate ng mga siglo kung symbolic ba o literal ang mga salitang ito. Ngayon, ang mundo ay nakakakita ng literal na pagkakatotoo ng mga propesiya na akala nila ay metaphorical lamang. Ang mga ekspertong nag-aral ng eschatology ay hindi makapaniwala sa nangyayari. Ang Jerusalem ay hindi lang basta lungsod, ito ang spiritual epicenter ng tatlong major religions sa mundo. Ang pagdating ng dalawang saksi dito ay hindi nagkataon.
Ang mga Jew ay naalala ang mga salita ng kanilang mga ninuno tungkol sa mga hating araw. Ang mga Christian ay nakikita ang fulfillment ng mga propesiya ni Jesus tungkol sa end times. Ang mga Muslim naman ay nababahala dahil alam nilang may malaking pagbabago na paparating. Ang kanilang mga kapangyarihan ay hindi ordinaryo, tubig na nagiging dugo, kapangyarihan sa klima, at kaalaman sa mga sinaunang wika na hindi na natututunan ngayon. Ang mga linguistic expert ay nagtaka kung paano nila natutunan ang perfect Hebrew, Aramaic, at Greek Koine. Walang university sa mundo na nagtuturo ng ganitong level ng fluency sa mga ancient languages na ito. Ang kanilang pronunciation ay eksaktong katulad ng mga priests noong biblical times. Ang media coverage ay umaabot na sa lahat ng kontinente sa mundo. Live streaming sa YouTube, Facebook, at iba pang platform ay nagkakaroon ng millions ng viewers kada araw. Ang mga government agencies mula sa America, Europe, China at Russia ay nag-send ng mga investigators. Ang Vatican ay nag-dispatch ng mga theological experts para suriin kung legitimate ba ang claims ng dalawang lalaking ito. Kung medyo naintriga ka na sa nangyayari, mag-subscribe sa channel. Marami pa tayong itutuklas tungkol sa mysterious na dalawang saksi na ito. Ang kanilang totoong identity, ang kanilang mga susunod na milagro, at ang dahilan kung bakit ngayon lang sila nagpakita. Lahat ng sagot ay makikita natin sa mga susunod na araw. Ang countdown ng 1260 days ay patuloy na tumatakbo at bawat segundo ay nagiging mas crucial. Ang pinakaunang major miracle na nakakagulat sa buong mundo ay nangyari sa harap ng Western Wall. Isang group ng mga tourist na galing sa iba't ibang bansa ay nakasaksi kung paano binago ng isa sa mga saksi ang lahat ng tubig sa mga bote nila na naging dugo. Hindi lang basta kulay ng dugo, totoong dugo na may lahat ng chemical composition ng human blood. Ang mga medical expert na nag-examine ay na-confirm na ito ay real blood na walang source. Ang pangalawang saksi naman ay nagpakita ng kapangyarihan sa weather patterns na nakakawindang. Sa gitna ng tag-ulan, nag-declare siya ng drought sa specific area ng Jerusalem at within hours ang ulan ay tumigil doon. Ang mga meteorologist ay hindi mapaliwanag kung bakit sa loob lang ng isang kilometro square ay tuyo, habang sa paligid ay patuloy na umuulan. Ang satellite images ay nagpapakita ng impossible weather phenomenon na walang scientific explanation. Ang mga government officials ng Israel ay naging alerto sa mga pangyayaring ito. Ang Prime Minister ay nag-call ng emergency cabinet meeting para talakayin kung ano ang dapat gawin sa dalawang mysterious na figures na ito. Ang military commanders ay nag-suggest ng detention para sa interrogation, pero lahat ng attempts na lapitan sila ay nabigo. Kapag may mga authority na lumalapit sa kanila, biglang nawawala sila sa thin air. Ang international response ay naging divided.
Ang Vatican ay nag-issue ng statement na kailangan ng careful examination bago mag-conclude na ito ay divine manifestation. Ang Protestant denominations ay mas open sa possibility na ito nga ang prophetic fulfillment. Ang Jewish religious leaders ay hindi sigurado kung blessing ba ito o curse para sa kanilang bansa. Ang secular governments naman ay nagtreat sa kanila bilang potential security threat. Ang social media ay naging battlefield ng mga opinion tungkol sa dalawang saksi. Ang mga believers ay nagpo-post ng verses mula sa Revelation 11, habang ang mga skeptics ay naghahanap ng scientific explanations. Ang conspiracy theorists ay may sariling theories tungkol sa advanced technology o alien intervention. Ngunit ang mga eyewitness accounts ay consistent. Ang mga milagrong ginagawa nila ay tunay at walang trace ng deception. Ang emotional impact ng kanilang ministry ay hindi matatawaran. Ang mga taong nakakarinig sa kanilang preaching ay umiiyak ng walang tigil, hindi dahil sa takot kundi dahil sa overwhelming presence ng Diyos na nararamdaman nila. Ang mga video footage ay nagpapakita ng mga tao na nagkaka-conviction, nagre-repent, at nagbabago ng buhay after hearing ang kanilang messages. Ang mga hardcore atheist ay nagiging believers in just one encounter. Ang spiritual warfare na nangyayari sa Jerusalem ay ramdam ng lahat ng mga sensitive sa spiritual realm. Ang mga pastors at spiritual leaders sa buong mundo ay nagsasabi na may malaking battle na nangyayari sa heavenly realms. Ang mga intercessors ay hindi tumitigil sa pagdadasal dahil alam nilang crucial ang mga panahong ito. Ang presence ng dalawang saksi ay nagdudulot ng spiritual awakening pero kasama rin ng intense persecution. Ang mga personal testimonies ng mga nakaka-encounter sa dalawang saksi ay nakakaantig ng puso. Isang matandang babae na blind mula pagkabata ay nakakita ulit after one ng mga saksi ay humawak sa kanya. Isang paralyzed na lalaki ay nakakalakad after mag-pray sila sa kanya. Ang mga healing na nangyayari ay hindi pa napag-aaralan ng medical community, pero ang mga resulta ay undeniable. Ang fear factor ay kasama rin sa kanilang ministry. Kapag nagagalit sila dahil sa blasphemy o mockery, ang kanilang mata ay nagiging parang apoy at ang kanilang boses ay nagiging thunderous. May mga instances na may mga hecklers na nagtry na mag-interrupt sa kanilang preaching, pero natumba sila sa lupa dahil sa overwhelming power na lumalabas sa dalawang saksi. Hindi sila namatay, pero na-experience nila ang taste ng divine judgment. Ang mga family ng mga na-transform dahil sa ministry ng dalawang saksi ay nagta-testify sa media. Mga asawa na naging faithful, mga anak na bumalik sa tahanan, mga addict na naging malinis. Ang mga transformation na ito ay hindi temporary highs kundi permanent changes sa life. Ang power ng Diyos na gumagana sa pamamagitan ng dalawang saksi ay nagbabago talaga ng mga buhay ng mga tao sa fundamental level. Ang pinakamalakas na confrontation ay nangyari nang dumating ang international coalition ng mga religious leaders para ma-challenge ang authority ng dalawang saksi.
Ang Vatican, World Council of Churches, Islamic Council at Jewish Sanhedrin ay nag-send ng representatives para matest kung legitimate ba ang kanilang claims. Ang media coverage ng debate na ito ay naging most watched event sa history ng live television. Ang mga theological questions na inihagis sa kanila ay answered nila ng walang hesitation. Ang kanilang knowledge ng scripture ay sobrang detailed na kahit ang mga top biblical scholars ay naging speechless. Hindi lang sila nagsasagot ng tama, nire-reveal nila ang mga hidden meanings ng mga prophecy na hindi pa naiintindihan ng mga scholars sa loob ng centuries. Ang kanilang interpretations ay backed up ng supernatural signs na nangyayari real time. Ang climactic moment ay nangyari nang may isa sa mga challengers na nag-accuse sa kanila na false prophets. Ang langit ay biglang naging madilim, ang lupa ay nag-shake, at mula sa walang kahit anong cloud ay may kidlat na bumaba at tumama sa exact spot kung nasaan ang accuser. Hindi siya namatay pero na-paralyzed temporarily, at nang makabawi siya ay naging believer na agad at humingi ng forgiveness. Ang supernatural demonstration na ito ay na-broadcast live sa lahat ng major networks worldwide. Ang mga scientist ay walang explanation sa nangyari. Ang weather stations ay walang record na may storm clouds sa area. Ang seismologists ay hindi nag-detect ng earthquake, pero ang ground shaking ay na-document ng lahat ng cameras. Ito ang undeniable proof na ang dalawang saksi ay may direct connection sa divine power. Ang aftermath ng confrontation na ito ay naging turning point sa perception ng mundo tungkol sa dalawang saksi. Ang mga dati nilang critics ay naging cautious na lang. Ang mga governments ay nag-shift mula sa investigation mode papunta sa observation mode. Ang religious establishments ay na-forced na ma-acknowledge ang legitimacy ng kanilang ministry. Ang countdown ng 1260 days ay naging mas significant sa mata ng lahat. Ang consequences ng kanilang ministry ay nagsimulang makita sa global scale. Ang mga churches sa buong mundo ay nag-experience ng unprecedented revival. Ang mga attendance sa worship services ay tumaas ng 300% sa loob lamang ng ilang linggo. Ang mga Bible sales ay nag-skyrocket, lalo na ang mga version na may commentary tungkol sa Book of Revelation. Ang mga theological seminaries ay overwhelmed ng mga applicants na gustong mag-aral ng prophecy. Ang economic impact naman ay mixed blessing para sa Israel. Ang religious tourism ay nag-boom dahil millions ng people ay pumupunta sa Jerusalem para makita ang dalawang saksi in person. Ang hotels, restaurants at transportation services ay nag-prosper. Pero ang security costs ay nag-increase din dramatically dahil sa mga threats mula sa extremist groups na gusto silang patayin or ma-discredit. Ang geopolitical implications ay naging major concern ng international community. Ang Middle East peace talks ay nag-shift focus dahil ang presence ng dalawang saksi ay nagdudulot ng religious fervor na pwedeng mag-lead sa conflicts. Ang United Nations ay nag-pass ng resolution calling for restraint mula sa lahat ng nations involved.
Ang military presence sa region ay nag-increase para ma-maintain ang stability. Ang spiritual restoration na nangyayari sa Israel ay nakakagulat sa mga political observers. Ang mga secular Jews ay nagsisimulang mag-attend ng synagogue services. Ang mga Messianic congregations ay nag-multiply exponentially. Ang Orthodox communities ay nag-debate intensely kung ang dalawang saksi ay connected ba sa coming of Messiah. Ang ancient prophecies ay naging relevant again sa modern Israeli society. Ang opposition forces ay nagsisimulang mag-organize din. Ang mga anti-religious movements ay nag-form ng coalitions para ma-counteract ang growing spiritual influence. Ang certain political factions ay nagplot para ma-remove ang dalawang saksi through legal means of force. Pero lahat ng attempts na ito ay nababalewala dahil sa supernatural protection na natatamasa ng dalawang saksi. Ang prophetic timeline na sinasabi ng dalawang saksi ay naging basis ng mga major decisions sa international level. Ang kanilang declaration na ang temple reconstruction ay magsisimula within their 1,260-day ministry ay naging catalyst ng mga political negotiations na naghihintay ng decades. Ang Temple Mount issue na dating impossible na ma-resolve ay naging feasible dahil sa supernatural circumstances na nangyayari. Ang connection nila sa mga end times prophecies ay naging clearer kada araw. Ang kanilang preaching tungkol sa second coming of Jesus Christ ay naging controversial pero hindi ma-dismiss dahil sa mga miracles na kasama ng kanilang words. Ang Jewish community ay divided kung ia-acknowledge ba nila si Jesus as Messiah based sa testimonies ng dalawang saksi. Ang Christian world ay naging unified sa belief na ang rapture ay malapit na. Ang eschatological significance ng kanilang ministry ay naging subject ng intensive study sa theological institutions worldwide. Ang timeline calculations ng mga prophecy experts ay nagpoint sa 2025 or 2028 timeframe para sa major prophetic events. Ang dalawang saksi ay naging key figures sa understanding ng Book of Daniel, Ezekiel, at Revelation correlations. Ang traditional interpretations ay na-challenge ng kanilang direct revelations. Ang cosmic signs na kasama ng kanilang ministry ay naging evident sa night sky observations. Ang mga astronomers ay nag-report ng unusual celestial phenomena na coinciding sa major pronouncements ng dalawang saksi. Ang blood moons, solar eclipses, at meteor showers ay naging more frequent at spectacular. Ang NASA ay napuzzle sa mga events na hindi predicted ng astronomical calculations. Ang prophetic warnings nila tungkol sa coming judgments ay nagsimulang mag-manifest sa natural disasters worldwide. Ang mga earthquake, volcano eruptions, extreme weather patterns, at ecological catastrophes ay nag-increase significantly. Ang mga climate scientists ay hindi ma-explain ang sudden acceleration ng global environmental crises. Ang connection sa prophetic timeline ay naging undeniable para sa mga observant individuals. Ang dalawang saksi ng Apocalypse ay hindi lang mga karakter sa religious fiction.
Sila ay totoo, nandito na, at ang kanilang misyon ay magbabago sa destiny ng sangkatauhan. Ang 1260 days na kanilang ministry ay countdown hindi lang para sa kanilang personal mission, kundi para sa ultimate culmination ng God's plan sa earth. Bawat araw na lumilipas ay isang step closer sa transformation ng mundo na hindi na pwedeng ibalik sa dati. Ang kanilang presensya ay proof na ang mga prophecy sa Bible ay hindi simboliko kundi literal na matutupad. Ang mga generation na nag-doubt sa authenticity ng Scripture ay nakakakita ngayon ng undeniable evidence na ang Word of God ay living at active. Ang kanilang ministry ay wake-up call sa buong humanity na ang spiritual realm ay mas real kaysa sa physical world na nakikita natin. Ang impact ng kanilang testimonies ay mag-reach sa mga puso ng mga tao sa lahat ng nations, tribes, at languages. Ang kanilang message ng repentance at preparation ay hindi exclusive sa mga religious people kundi para sa lahat ng may heartbeat. Ang final harvest ng mga souls ay nangyayari na, at ang window of opportunity para sa salvation ay naging limited na sa remaining days ng kanilang ministry. Ang supernatural power na dumadaloy sa dalawang saksi ay preview ng coming kingdom of God sa earth. Ang mga impossible things na ginagawa nila ngayon ay magiging normal sa Messianic age na paparating. Ang mga sickness na nag-heal, ang mga natural laws na nasuspend, at ang divine knowledge na nire-reveal, lahat ng ito ay foretaste ng new heaven at new earth na prophesied sa Revelation 21. Kung na-touch ng story na ito ang inyong puso, i-comment ninyo kung ano ang pinaka naging meaningful sa inyo.
At sabihin ninyo sa akin, aling Bible curiosity ang gusto ninyong makita sa susunod na video? I-like, i-share, at mag-subscribe. Marami pa tayong hidden truths na i-discover. Ang countdown ng 1260 days ay patuloy na tumatakbo at ang mga final events ng history ay malapit na. Huwag kayong maging unprepared sa mga darating na araw.